Mas maikilala pa nga po natin ang ating Panginoong Kristo, ang ating sarili, at yung pag-ibig na walang hanggan na.
Part pala yun ng i-deal sa akin ng Lord. Talagang i-discover ko kung sino ako at saan ako nagmula. Pumunta ako sa Tiyo William ko eh. Tinanong ko siya, "Tatay ba kita?" Ang sagot niya sa akin, "Kailangan ko bang sagutin yan?"
Tatay!
That time, nagpipray na rin ako ng prayer partner. And God spoke to me na magkakaasawa ako.
Hello? Hi, good afternoon po. Pwede po ba kay Brother Richard?
Since nag-secretary ako kay Pastor Jerome, so ako yung laging tumatawag sa kanya.
Ko-confirm ko lang po kung pwede kayo mag-facilitate.
Naging close kami. Yun na, na-build yung friendship namin. May time kami na nag-violate kami. Parang nauna, nagtabi kami, nauna. Nagbuntis muna ako.
Ano to?
Ayun yung unang kunan ko.
Natatakot ako, Richard eh.
Natakot ako kasi hindi ko alam kung ano na mangyayari.
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Nung nakita ko yung dugo.
Isa lang sa kinlaim ko sa Lord, sabi ko, "God, sabi mo you're not yet done. You're not yet done with me." So yung husband ko, ang sinabi niya lang sa akin, "Papakasalan kita." So nangyari. Nung naging mag-asawa na kami, yun naman yun sa akin, naging problema dahil right after nung nakunan ako na yun, sunod-sunod naman yun. Napakadali ko mabuntis pero mawawala rin after.
Diyos ko, hindi. Hindi, hindi dito pwede.
Nagkakaroon ako ng mga klase ng depression. Ko pang-anim na beses kong nakunan, may inatinan ako na seminar. Nagkaroon sila ng seminar sa healing para sa mga manganganak. Pinag-pray nila ako. Sabi ko, basta ang alam ko lang, nadidepress na ako sa mga nangyayari sa buhay ko. So when he prayed for me, sinabi niya na magbubuntis ka by next year, early next year. Talagang tinest ko kung totoong galing sa Lord yan, kahit anong mangyari, manganganak ako. Pagdating ng March, nalaman ko buntis ako. Sa Lord, totoo yung miracle niya. Totoo siya, totoo yung ginagawa niya, pati mga promises niya.
1, 2, 3! Kaya mo yan!
Laging may bukas eh. Pag umulan ngayon, maya-maya nagliliwanag. So, laging may hope.